Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay October 27, 2025, Lunes ng ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 8 verses 12 to 17. Mga kapatid, hindi na tayo alipin ng likas na hilig ng laman, kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa laman. Sapagkat mamamatay kayo kung namumuhay kayo sa laman. Ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga gawa ng laman, mabubuhay kayo. Ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos, sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot. Ang tinanggap ninyo ay Espiritu ng pagiging anak at ito ang nagbibigay sa atin ng karapatang tumawag ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu nga ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At yamang mga anak tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo, sapagkat kung tayo'y nakikipagtiis sa Kanya, tayo'y dadakilain din kasama niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ako po ngayon ay naririto sa lugar, simbahan ni San Padre Pio, kung saan aking pong nasilayan ang kanyang labi, no, yung kanyang incorruptible, no, na katawan. At dito nga rin, kaugnay sa ating narinig na sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, na piliin natin ang mamuhay ayon sa Espiritu at iwanan ang pamumuhay ayon sa laman. Na katulad ni San Pio, isang tao rin katulad natin, ay nakaya niyang paglabanan ang mamuhay sa laman at sinikap na mamuhay ayon sa Espiritu, kung kaya't siya po ay biniyayaan ng grasya, no, bagamat napakahirap nun para sa isang tao na maranasan ng mga paghihirap, maranasan ng sugat ni Kristo, pero ito ay naging biyaya para sa kanya at sa lahat po ng mga lumalapit at nagdarasal sa kanya. Kaya Sikapin natin na ma-inspire din tayo ng katulad ni Padre Pio na ialay ang ating sarili na bagamat mayroon tayong struggle na maging mabuti at maging banal, naroroon pa rin ang grasya ng Diyos. May mga pagkakataon na tayo po ay papalpak, may mga pagkakataon na tayo ay manghihina, pero sikapin pa rin natin, piliin pa rin natin ang mamuhay ayon sa Espiritu. Muli po, mula dito sa simbahan ni Padre Pio, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.